Paggabi na. Magandang araw po. I-share ko sa inyo ngayon ang video kanina. Yan yung mga alaga ko. Yan, dami nila. Yung nakakulong dyan sa loob. Walo yan yung nasa loob na medyo malalaki na. Ayoko lang munang palabasin kasi pag naihalo dyan, mas ayan, siyam yan, mas, ay, walo yung nasa baba. Walo lahat yan, magkakapatid. Ito naman siyam. Yan o. Sa loob. Walo yung nasa baba. Mas panganay yung mga ito. Iba yung na magulang nanay nito at iba din yun. Kaya sila. Pero marami akong inahin dito. Yun. Ito yun yung manok ko. Meron pa dito. Yung maliliit, hiniwalay ko na agad kasi namamatay sila. Pinapakain ko sila ng feeds. So, nandun, no. Yung iba, pinapakain ko minsan ng feeds. Pero pag nagsasawa sila, tinatapon nila dito sa baba. Ito, nagkakaroon siya ng daming langgam. Kumakagat. Yan, oh. Meron sila ng langgam dyan. Yan, yung mga langgam, oh. Langaw, langgam. Kumakagat mga yan. Pakaakyat sila. Pinapakain ko sila ng inapoy, kanin. Yan, malalaki na rin sila. Siyam, ayun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 to. 15 dati pero namatay yung iba. Yun yung pato naman na naglililim sa loob. May pato dyan sa loob. Yung pato. Pato yan. Ito, yun. Manok naman yan, oh. Yung manok yun, oh. Manok. Yun siya. Meron pa dalawa doon. May dalawa pa dyan. Ay, yung mga kuwan manok ko. Ko, oh. Yan. Yan sila. Mga manok. Mga pato ko. Yan. Dalawa yan. Ayun. Yan yung barako ko.
Yung mga alaga ko dito, dito sila. Pinapayagan ko sila ng darak. Ayan oh. Ayan. Yun pa isa. Manok na yun. Ito yung bakuran namin. Ito yung puputulin ko itong guyabano na yan. Kasi hindi siya nagkuhan, marami akong guyabano. Yung iwan ko yung atis, saka yung tawag dyan, piyas, kamyas. Kami itong puno. Ito yung bakuran ko talikod. Maluwang ito. Maluwang. Kalilinisan na yan. Ito ko yung, ano, yung langka. Ito ang buhay namin dito. Nasa mainland kami ng Isabela. Ngunit ito kasi parte ng lugar ko. Hindi siya magaanong nasa highway, medyo nasa loob. Barangay yan. Kita ko yun oh. Ako yung kunti sa likod, makikita ninyo yung pinagbago sa likod ng bakuran namin. Yung kwan. Susunugin ko din yan. Damo-damo pa yan, hindi pa nalinisan. Ito yung kahoy na Gemelina, mataas. Mataas yung Gemelina, hanggang sa taas yan. Gemelina. Malakas to. 2x3, patistis ko to ng 2x3. Yan, 2x3. Maluwang yan. Pero ito lang muna ang nalinisan ko. Nugot ko yung mga damo-damo niya. Yan. Susunugin ko yan. Malakas yan yun. Tanggalin ko pa yung mga sanga-sanga nandyan. Oh, yung nasa baba ng kahoy. Yan. Nagbago ng bakuran namin. <clears throat> Ito yung kwan. Babaguhin nga. Tatanggalin ko yan. Marami kaming puno dito na prutas. Maganda po dito sa aming bakuran. Pwede kang mag-alaga ng sari-sari. Basta matyaga ka lang. Mga 3 months pa. Yun. Sunod-sunod naman ang pagkakatay ko ng mga native na manok. Ayan oh. <clears throat> Basta kwan lang. Matyaga ka lang. Ito yung pinagtistisan kong kahoy. Oh, ito. Itong kahoy.
Pwedeng kunyan. Yan o. Marami ding yan o yung mga nakonsumo ko din. Bumibili kasi ako sa mall kung minsan ng inumin na ganyan. Kaya naipon na. Siyempre pag bumili ka sa mall, libre lahat yung bote. Kukunin mo na lahat yung bote. Yan yung mga lumang TV namin, yung mga kahoy yan sa loob. Ayan po. Ito yung kahoy na binuhat ko. Kinuha ko dyan kanina. Panggatong. Kasi magbuhat-buhat ako. Yan, bumili ako ng karetela. Pinapawisan ako tuloy. Ayan oh. Pawisan ako. Ayan. Medyo makan na ako. Ayan. Ayan. Yung buhay ng panggatong dito. Sobrang pawis ko. Yan, tapos na. Pauwi na ako. Tutulak ko na ito pauwi. <laughs> Yan, paano ko kaya itutulak to? Yan po. Marami pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye.